Uy, balikbayan box. Magandang magandang gabi po sa inyo lahat. Ito na naman ako at magpapabalot na naman ng aking bagahe para sa mga custom na buhaya sa mga kababayan natin. Ito, ngayon, magpupuno na naman po ako ng box ko para sa mga pamilya ko. Ay papadala ko itong mga lintik na mga customere. Bakit nyo binubuksan ang hindi sa inyo? Ere yung mga ipapadala ko ngayon. Yan, iklog. Dahil mga mukha kayong bugok. Bugok na iklog ang papadala ko sa inyo. Yan. Baka may tax pa yan, ha. Ito, sama ko ng talong. Baka gusto nyo magtorta, mga gago kayo. Yan. At ito naman yung pinakamamahal na binili ko dito sa Tokyo. Kasalukuyan po ako yung nasa Japan. Pinaghirapan ko po ito, hindi ko po naipadala noon. Dahil nga po nagbubukas sila ng box. Ito, nangyari. Luma na bago maipadala. Paano pa susutan ng kapatid ko to? Reebok pa yan ha, ang mahal. Tapos, lalagyan nyo ng tax.
Pero
Mahawa naman kayo
kita sulat mo pare.
pag linagyan nyo ng tax. Dalawa ere.
Sabi ko lang ito, oh, original.
Ere pa yung isa, ubarin ko lang. Ere, Adidas. Napakamahal po na ere. Ngayon, magtatax pa kayo. Ere, kalkalin nyo kung gusto nyo. Sa inyo na. Para sa inyo lahat itong mga binabalot ko na ere. Ere, palaman pala.
Kaya ako rin.
Peanut butter. <laughs> Ere, inubos ko na. Dahil alam ko, lalamunin nyo rin eh. Mga buhaya kayo. Yan. At ere naman, dahil mahilig kayo sa kakabukas, iganyan nyo muna. Tapos ipukpok nyo sa ulo nyo dahil mga buhaya kayo. Mga tangina nyo mga kayo. May mga nagtatrabaho sa custom. Ere. Baka ere.
Baon ko pa sana yan, oh.
Baon ko pa to eh. Pero ipapadala ko na sa inyo. Yan o. Isda. Kamukha nyong tanga. Pumasok di na makalabas. At ito namang
Helmet.
ere. Magagamit nyo to, mga buhaya. Ito yung ginagamit namin pantanggal ng kalawang. Ang tawag dito, guguroko.
Guguro kayo.
Guguroko to, pwedeng tanggal ng pakalawang. Pwede sa ulo nyo. Kasi kinakalawang na eh. Kinakalawang ng mga ulo nyo, mga putang ina nyo. Dahil masisiba kayo, ito, inumin nyo. At ito naman, ano pa to? Ere pa pala. Nang may pakinabang kayo, ere ibibigay ko sa inyo. Mga putang ina nyo. Nang may pakinabang naman kayo sa amin, ere yung mga labahin ko.
Ilalagay ko na rin to. Nakakaya sa inyo. At may kasama pang sabon.
Taran.
Sabon. Japan yan. Pakilaban na rin nang may pakinabang kayo. Mga lintik kayo. At ito pa palang matindi. Ere. Bagong bili rin. Hindi ko maipadala sa inyo. Mga lintik kayo dahil nga balitang balita sa Facebook nga. Sa mga balita. Kawawa yung mga OFW na katulad ko. Dito sa Japan. Ere, bago rin. Hindi ko maipadala. Tignan mo yung pangalan. Ano nangyari? Sa katagalan, kinain ng daga. Yan ang nangyari. Dahil sa kasalanan nyo.
<laughs> Suotin nyo na.
Suotin nyo. Ipasuot nyo ron sa pinakataas-taas nyo. Kung sino man yung pinakamataas sa inyo sa custom. Ere, gago ka. Suotin mo. Binibigay ko sa ito pagbukas. Sana matuwa ka. Ang ganda oh. Tingnan mo. <laughs> Pwede kang makita. <laughs> Yan. Ere lang bagay sa'yo. Dikis yan ha. Ipasuot mo po, tangina kayo. Pasuot nyo sa manager nyo. Sa mga nangangasiwa sa mga custom. Yung pinakamataas. Ere para sa'yo. Paki-close up mo nang makita niya nang matuwa siya. Yan. Kahit ganyan yan, dikis yan, Brad. Kinain ng daga. Hindi ko na ipadala.
Pwede na yan, mahaba na.
Okay? Mga putang na nyo. Ang kapal ng mukha nyo. Sana, kunin kayo ni Lord. Okay. Ihasarado ko na ito at magpupuno pa ako. Yan. Kompleto na.
Tama na, mahaba na yan.
Okay.